Hi guys! Ayan! So magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So nandito naman si Kindness guys. At saan ba tayo ngayon? So lalabas kami guys. Kakain po kami sa labas. So first time namin na matikman itong, hindi ko alam guys kung ano siya, restaurant or kasi first time pa namin siya din. Tuwing uh, pumupunta kami sa Costco or ano man yung nadadaanan namin, palagi kong napapansin yun. Kaya sabi ko parang na-intriga ko. Parang sana maka, mapasok ko siya, matikman natin yung ano yung meron doon sa loob, makita natin. Ayan po. So please po, abangan niyo po guys. At maya-maya, isunduin ko muna yung aking anak dahil siya po yung nagyaya doon sa amin na kumain raw po. Kaya ayan, so sunduin ko muna guys. And then maya-maya is punta tayo doon kung ano ba meron doon. Sa tuwing nadadaanan ko, na-intriga po talaga ako guys kung ano ba yung mga pagkain nila doon. Alright? Yan po guys. Alright guys, at nandito na po tayo. Susunduin natin yung aking unika iha guys para kakain kami sa labas. So, si Kindness kasi guys, may pasok ako kanina sa work. Araw po ng Sabado ngayon. So, wala akong time na magluto. At andyan na po yung aking unika iha guys. Hi! <laughs> Hi!
Hi!
O, ayan. Kumusta ang work?
Kapoy.
Nagkapoy. <laughs> Okay, so gutom na.
Yes.
Ayan. So, ayan. Saan tayo kakain ngayon?
Sa Konas.
Konas. Ano yan siya? Restaurant din, di ba?
Oo.
Okay. So, first time ni Kindness dyan. Nakakain ka na ba dyan, nak?
Ah, ilang beses.
Ah, wow. Sana all. Oh, so, ngayon, dadalhin niya raw ako doon, guys. At, sino ba magtaya nito?
Ako.
Obo! <laughs> O, di ba? Feeling thankful si Kindness dahil libre ang dinner namin ngayon. At gusto, yan po yung gusto-gusto kong kay. At ano guys, gusto kong matry talaga. So, wala lang time si Kindness. So, ngayon, nagkaroon na ako ng time dahil pumasok ako kanina sa work. Yan, diretso busy kami talaga guys, Sabado. So, hindi ako, hirap ako sa pag-vlog ngayon. Yan po. So, pasensya po, madilim. Ayan. So, malapit lang po kasi dito guys yung restaurant. Ayan. Mamaya-maya is update ko po sa inyo.
Alright guys, at baba na tayo. I'm so excited. Ang daming tao, no? Sabado kasi, di ba? Okay guys, maglakad-lakad tayo guys. Papunta-punta doon. Okay guys, so excited na si Kindnesh kay gutom na jud ko. Tikman natin to, try natin. May nauna na oh. <laughs> Let's go! <laughs>
Try na.
Alright guys, Kona's Coffee. Ayan, dito po tayo. Hawaiian Pancake Cafe. Alright, ayan po guys. At sa labas pa lang, talagang ma-amaze ka guys. Kaya gustong gusto ko siyang daanan. Tuwing dumadaan ako, naka, nap, napapatingin ako dito na place. Yan, so ang cute. Oh, Hawaiian Pancake. Aloha. Roasted and coffee beans. Alright? Ang daming tao. Wow, ang ganda ng view sa labas. Tapos sa entrance nila guys, may paano pa sila. Parang ano, may pa, ano sila guys, pa fire fire, di ba? Kaya sino ba namang hindi ano guys, maintriga dito kapag dumadaan ako dito. Kaya sabi ko, gustong gusto ko talaga itong matry na restaurant, alright? So guys, habang nag-waiting tayo doon, so nandito tayo ngayon sa mga camping car guys. Gustong gusto ko itong tignan. Yan, kung parang naiintriga lang si Kindnesh. Kasi nga, mahilig tayo sa gala-gala. Right guys, at nandito si Kindnesh ngayon, yan po. So, gusto gusto ko kasi ang mga camping car guys. Kaya nagtingin-tingin lang muna tayo. Hindi pa tayo ano niyan kasi wala pa tayong plano. Pero may plano. Pero hindi wala ang ano pa. Hindi pa sure dahil nga po, uh, mas gusto ko talaga sa Pilipinas eh. Yan. So iba yung ano ko. Right? Yan guys.
Ano dito, dito sa camping, oh.
Dito tayo ngayon. So balik. Yan yung labas ng Kona's guys. So hinintay pa namin dahil ang daming customer po. So, na gando yung anak ko, nag-waiting po kami. Yan, natawagin.
Alright guys, at habang naghihintay pa tayo dun guys dahil sarado na po yung sa camping car. So mag-inquire-inquire sana kami. And then dito tayo guys, pasok tayo dito sa Montbell. Ayan, dito po guys, ito yung mga uh, mahilig sa mga camping. Yan, pwede po dito mamili. Mga katulad po ni Kindness, mahilig po sa fishing. So, bawa, ilang araw po tayo, gusto natin magluto-luto. So, may halos nandyan yung mga kagamitan guys. Yung mga tent, ayan po. So, halos po talaga nandyan. Yan, mahilig sa mga hiking. Dito po lahat. Alright? Yan, so pasok muna tayo guys. Alright guys, at nasa loob na po tayo ng Montbell. Ayan. So dito po guys, uh, branded po yung mga uh, binibenta nila dito. Ayan. So isa ito sa may kamahalan po talaga pero maganda ang quality po nila. So yung mga display nila, katulad po nito, pinapakita nila guys na kahit ganyan siya, uh, yung sizes ng tent, pero dalawang tao po pwedeng matulog. Alright, ayan po. So may mga display talaga sila. And then, ayan po, katulad po nito, kung gusto mo ng ganyang upuan, and then yung table, yung parang pang-camping po talaga. Yan. So dito sa Montbell, ang madalas na binibenta nila dito guys, may mga damit din, katulad po nito, mga lutuan sa mga pang-camping. Yan, tapos ito po yung mga isa sa mga gusto ni Kindness nga pag nagluluto tayo na may parang takip po na uh, protection para hindi maano yung apoy sa hangin. Ayan, so may mga iba't iba po ang kanilang binibenta dito guys. Uh, pagdating po para sa pagkakamping. Ayan. So dito naman tayo guys sa mga burner. Ayan po. So ito yung mga madalas talaga ginagamit sa mga mahilig po sa mag-camping, yung mga nagha-hiking, kasi maliliit lang po yung mga burner. Ayan. So tapos natutupi pa yan. Kaya pwede pong magluto ng kanin kung ilang days po na natin balak na mag-camping po. Okay? Katulad po ni Kindness na mahilig po ako sa fishing, and then uh, ilang ilang ano ilang araw o, o isang araw tayo, kahit papaano is makaluto po tayo ng mga kanin or yung mga gusto natin na mga pwedeng madaling luto na mga ulam. Alright? Yan po. So ito po yung purpose ng maliliit na mga burner. Okay? So yun guys, at nakalabas na po tayo guys. Pinakita ko lang po doon sa inyo sa loob. So ito naman guys, pinakita ko naman po sa inyo yung kabuuan po nito ng Kona's Coffee. So ito ay uh, Hawaiian na cafe restaurant po siya, alright? So may iba-iba po sila mga menu dyan. And then, Kung makikita nyo po, napakaganda po talaga sa labas. So, si Kindness, uh, minsan kasi dumadaan kami dyan. So, sa tagal ng panahon din, uh, gusto ko, marami na akong a time na mag-try na talagang pumunta dyan. Sobrang busy lang po talaga at madalas may mga nauunang mga importanteng lakad. Ayan. So, dito na tayo guys ngayon sa uh, pintuan po mismo para papasok po tayo guys. Ito po yung para may mga surfing. O diba, ang cute po talaga guys. Pang Hawaiian po talaga yung kanyang mga uh, display sa labas po ng uh, cafe restaurant na ito. Kaya naiintriga palagi si Kindness. Alright, so ayan guys, iba-iba po ang kanilang theme ngayon dahil autumn season na po. And then, ayan po, syempre, yung opening hours hanggang anong oras po sila. So, nakalagay po mismo sa pintuan nila. Alright guys, at pasok na po tayo. Dito na kami guys. Intriga dyan. Tinuod yun siya. Ano yung plastic? <laughs> Totoo nga. Wow. May unan pa tayo guys. Tulog si Kindness. Kawa lang ko ha. Pag na order. <laughs> Matulog sa ta. Gwapo ka din guys. Makarelax kayo ang place. Yeah, with, with, with music pa yun. Yan guys. Pakita ko sa inyo ng malapitan guys. Oh. Totoo pala talaga siya. So, feeling nasa Hawaii si Kindness ngayon. Ayan, maganda. Totoo pala ito lahat. Wow. Hi! Thank you sa libre. <laughs> Nice kayo ang place guys. Very relaxing kayo kayo. So, waiting ta sa order. Alright guys, at na-deliver na po sa atin ang order ni Kindness at very excited po si Kindness dyan dahil gutom na gutom na po ang trabahante guys. Alright, so medyo ang deliver po is medyo maghintay lang po tayo ng ilang minutes pero kaya pa lang naman guys. At syempre naintriga din po ako kasi may pa-flowers at dahon. So may tanong lang si Kindness dahil bayad po ang flowers at dahon, makakain po kaya yan? Okay! Alright, ayan po guys. So, uh, sinishare ko lang po sa inyo guys ang mga in-order namin. Katulad po niyan, crispy chicken pa rin po siya. Pero curry. Ayan, may halong curry po siya. Alright, curry rice. And then, syempre may mga uh, salad po tayo guys. Vegetable salad. Ayan po, paborito ni Kindness.
And then po, syempre guys, may mga uh, konting rice pa rin, okay? So, ano, ang order naman ng aking unika iha guys, ito po yung kanyang uh, bacon, ayan, with uh, cheese. So, kung napansin niyo po guys, ang palaman po ng kanyang uh, bacon guys, ayan, may mga gulay din po. So, talagang balance rin po talaga siya. Okay, may mga tomato rin po sa loob. Okay, so ayan guys, at syempre kung gaano ka-prepared ang ating mga plate po sa kanilang deliver, pati rin po yung ating inumin. So may orange juice tayo, lemonade at mango juice po ang order namin dyan guys. Sulit po talaga dahil sa laki po ng baso nila. So ito naman guys, ang share po ni Kindness, ito po yung acai. Ayan, so acai bowl. Ito po ay, ang pag-pronounce po nito guys is acai bowl. Yan. So ito po ay uh, napakaganda po nito sa katawan. Maraming mga benefits po ito guys, especially sa heart, powerful antioxidant, and then sa digestive po, energy boost. Ayan. So niresearch po talaga ni Kindness kung ano ba yung pwede natin na uh, mga benefits po nito. So ganyan po ang pagkain yan guys, ipaghalo mo lang. Pero kung sa Bisaya siya guys, murag na binignit ba? Tinikman ko kasi siya guys, may halong binignit din yung kanyang uh, panlasa. Okay? So ayan guys, at it was originated from Brazil po pala ito. And then, um, nag, uh, entrepreneur by in Hawaii began to take notice that it began, it got more well known for there. Ayan. So, ayan na po guys, at tapos na po ang kaming kumain. Busog na busog talaga guys. Sinulit po talaga namin ang order namin dito. Okay, so walang, ano, walang mga tinira si Kindness. Ayan, so nahinayang ko guys, hindi ko na, ano, kasi bayad po yung dahon at bulaklak. <laughs> Alright. Gochisousama deshita. Ne. <laughs> Happy yarn. <laughs> Busog. Ang ganda talaga ng dahon, no. Okay guys, labas na tayo. Right guys, ay, nag-enjoy si Kindness guys. Sa ganda ng uh, view din sa loob po. Maganda rin po yung sa loob. Kaya lang hindi ko siya ma-videohan kasi nga uh, prior, priority kong kumain. <laughs> Dahil galing sa work si Kindness, grabe talaga busy kaayo mi.
Then, thankful ako kasi nagyaya, nagyaya yung anak ko na kumain, kakain kami sa labas. Yan. Dahil pareho kami, may work din yung anak ko, tapos ako. So, wala na kaming time na magluto pa. Tapos, yung husband ko naman po is night shift po siya. So, Friday, uh, madaling araw na siya naka-uwi. Siguro mga four. Kasi may overtime din siya guys ng Sabado. Uh, Friday, tapos Sabado ng umaga na siya naka-uwi. Kaya tulog din siya guys. So, busy. Busy talaga kami. So, ganito po yung life sa Japan guys, na kung minsan magkain na lang talaga kami sa labas. Kaya kasi wala nang time na magluto. Tapos bihira lang din po. Katulad po nito, parang ganito, parang uh, kahit busy tayo, yung parang bonding na lang din po namin. Okay, yan guys. At pauwi na tayo. Alright guys, ah, tapos na po kami kumain. Nabusog ba?
Yes.
Yeah, grabe ka no.
Nabusog ba?
<laughs> Busog na busog guys. Grabe, sulit yung ano ni Kindness, yung pagod sa trabaho ba, pero pag, pagdating naman ngayon, okay kayo. Tapos yung place talaga nagustuhan ko. And then so, syempre guys, nagpapasalamat ako sa aking unika iha. Thank you, Nak Nak, sa susunod ulit.
<laughs> Susunod na libre ulit.
<laughs> Sa sunod na libre ulit. Ayan. So iba naman daw yung plano niya guys. Ibang pagkain na naman no.
Mm.
No, may ano kami, may iba na naman daw kami tikman. At syempre, at i-vlog ko na naman yun, di ba? Para ma-share naman natin yung ano yung mga kinakain natin, yung mga restaurant na meron. At lalong-lalo na po sa mga kababayan ko rin po dito na malapit po. Okay? Alright guys! Uh, thank you po sa inyong panonood sa aming mga bonding ngayong gabi nito. Ayan, magpasalamat ka muna.
Thank you guys.
Okay. <laughs> Alright!
Ewan.
Bye!
Bye-bye.
Domo arigatou gozaimasu! Oh, hey! Busog ka na ba?
Hmm, busog eh.
<laughs> Kulang pa sa tulog yan, guys. <laughs> Alright, bye!